So ayan guys, ano, isa din po ito sa pinakamagandang tanawin dito sa lugar ng Las Piñas. Ayan, nandito tayo sa taas, ano, dahil tayo ay kakain. Ayan, magmumukbang tayo dahil isa ngayon sa pinaka-special day, uh, Father's Day. So ngayon, ayan, nandito tayo sa taas. Kaya panoorin natin guys hanggang doon sa dulo dahil may kainan dito. Ayan, magsisimula na tayong kumain, ano, ayan. Kakain na muna tayo ng uh, kayang-kaya natin kainin. So ayan na, busog na naman si Ramie, ano. Maraming maraming salamat nga pala sa pinakamamahal kong Annalyn Pumawas na naglibre sa akin dahil Father's Day ngayon. Thank you, thank you so much lang. At sa dalawa naman na B B Angel ko, ano, thank you so much din. Ayan, maraming maraming salamat sa inyong dalawa. At gawin na rin natin tatlo. So ayun, nakikita nyo, ayun, kawawa na naman si Ramie. Busog na busog na naman. So ayan, nandito na tayo na may mga panghimagas dito. Ayan, at patapos na rin ang ating video. Huwag kalimutan na i-like at share, pakipindot ng notification bell para updated ka sa latest na video. Thank you so much guys.